Halika na, halika na. Naku, bala, picture taking. Hi, good evening. Halika, halika. Anak ko, naku. Kunan mo ako dito. Bilis, bilis.
Sige, sige.
Ayan, ayan, ayan.
Ah.
Ayusin mo.
Oo. Ayan.
Ayun, sa kabila, sa kabila, sa kabila. Bilis.
Oh, ito. Okay, maganda. Ako naman.
Ah, oo, sige, sige, sige. Amin yan, amin yan. Ayusin mo, ha? Okay, smile. Ayun. Pak!
Ay, nako.
<laughs> Isa pa. Oh, tignan mo. Isa pa.
Oo.
Ayan, ayan, ayan. Okay. Anak ko, bakit may paganyan? Oh, ayan. Oh, tignan mo, oh. Oh, ang ganda ng sopa.
Akala ko naman, ako'y maganda.
Aray ko, ikaw naman. Teka muna, Balae.
Ano nakita ko? Oh.
Hindi mo ba napapansin? Halos lahat ng mga litrato natin, eh tambad na tambad yung mukha ng model ng bed and breakfast at Tiffany's.
Oo. Kala ko tao eh. Oo. Eh naku, huwag ka mag-alala, Balae. Palagay ko, uniko iho lang yan ni Tiffany eh. Kayang-kaya yung tapatan ng mga anak natin. Di ba?
Tama. Oy, teka, teka. Selfie tayo. Yan. Ay, yung pang Gen Z na selfie. 0.5. Ayan. Tapos dito mo pipindutin.
Oo.
Smile. Hihi. Oh, oh. Opa! Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Pero nandiyan na naman yung lalaki. Ano ba yan?
Balae, bukas doon naman tayo. Parang maganda rin doon eh.
Arat na! At mag-check-in at ma-experience ang home away from home feels ng nag-iisang bonggang, bonggang, bonggang Villa!
Yes!
Go na sa Bonggang Villa!
Bili na mga suki!
Si ate naman, nakisabay pa. Wala lang ang pumapansin sa atin.
Oo.
Home away from home!
Bukas na po ang bagong Jose Ema!
Sariwang papaya! Get nyo na!
Ate.
Huwag kang magsapaw!
Ate, kaya nga may freedom of speech. Pag sumigaw ka, sisigaw din ako.
Huwag ka na pumatol.
Ano? Magkakampihan pa kayo laban sa akin?
Excuse me po, ate. Hindi naman po kami nakikipag-away. Aalis na lang po kami.
Hindi! Nagyayabang lang kayo! Bagong salta lang naman kayo! Tulong!
Mo? Bakit? Ano meron? Ano meron?
Walang mumu pero may ibang...
Ano yun, Aling Melda? Bakit, Aling Melda?
Ano yun? Tols, ayaw namin ng gulo ah. Bago lang kami rito. Kapayapaan ang gusto namin. Kaya kung pwede, hindi kami nanggugulo dito, okay?
Kayo, kung ayaw niyo umalis ang barangay Champaka, sisirain at guguluhin namin ang mga buhay niyo.
Mo.
Ay, kayong mga alagad ni Snow White, kayo ba hindi naliliitan sa amin? Ha?
Pagkasabi mo!
Tawa pa.
Ah, alika na, alis na tayo.
Diyan na muna kayo. Kaya.
Ay, nako. Bakit ka nakakasuntok? Ba yan?
Na! Ano? Ano, isa pa? Sige. Oh.
Ano tayo kakain? Oo nga eh, gutom na rin ako eh. Nagluto na ako ha. Nagluto ko na, sarap ulam, paborito ko yun.
Pa? Ano?
Tara na!
Isa pa? Ha? Ano itong mga to?
Mo!
Okay lang kayo? Akala nyo nag-practice ako, ha?
Ano yan?
BBT?
Ken?
BBT.